Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog ay papakita ko sa inyo guys yung mga pinamili ko sa ukay-ukay. Kahapon, ang daming tao sa ukay-ukay na pinuntahan namin. At talagang parang year-end na siya guys. So ang ginawa niya guys, yung dating nakahanger ay naging 1 dirham na lang. Yung dating mga tagti 10 dirham, 25 dirham, tatlo sampo, dalawa, dalawa 15, yung mga ganon guys, ay naging 1 dirham na lang. So, ipapakita ko sa inyo guys yung mga pinamili ko. So, please don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel kung bago ka pa lang sa aking YouTube. Okay guys, mag-iwan lang kayo ng bakas para mabalikan ko kayo. Sorry guys, sobrang busy talaga, hindi ako nakakabalik. Anyway, eto na guys, umpisa natin dito. Tiring! Oh guys, akalain nyo yan? This is for my brother. Eto guys, may presyo pa guys. Oh. Tingnan nyo guys. Oh my God. Like, $7 and 30 and 23, 29. Parang $8. Guys, ito yung ano. Tingnan nyo guys, ito yung loob. Slightly used. Oh, baka may ito pa pala, meron siyang secret pocket. Oh, akalain nyo guys, 1 dirham lang ito. Sus Maria Joseph. Okay guys, teka lang. Anuhin ko lang yung cortina, medyo maliwanag. Ayan. So this is it. Ito ay binili ko para sa aking kuya. Kuya Lucky. Alam ko kasya ito or sa mga pamangkin ko. Bahala na kayo. So, isisegregate ko lang guys kasi yung akin. So ito guys, skirt. Look at this. Oh my God. So ito binili ko. Ayan guys, short pala siya guys. Na may palda sa ibabaw. Short, ano ba yun? Short skirt. <laughs> So meron pa siya nakalagay na ito ay medium size. Alam ko kasya to sa akin. So ito ay dating 5 dirham. So naging 1 dirham na lang siya. So ayan guys. At ito guys, ang damit, dress, dress siya mga ka-sexy. So hindi ko naman talaga siya na-try. Hindi ko pa siya na-try, kaya. Pero ang size niya guys is bigger. O, di ba? No! Ano, parang hindi kasya. <laughs> Anyway, pag hindi kasya, ipapadala natin sa Pilipinas. Ang ganda ng tela. So, there's another one. Ayan. Ayan sa mga pamangkin ko dyan. Oh, di ba? Pwede nang pang beach. Ang ganda kaya ng kulay, mga ka-sexy. Yan guys, original talaga siya guys. Wala siyang bahid na ano, sira. Oh, pulido pa. So, yan. Ito po guys, oh. Oh. Na-adjust naman siya, oh, nalalakihan, naliliitan. So, pwede ito. Ayan, may bulsa pa sa likod. Tingnan natin, baka may pera. Ay, wala. Pero true yung bulsa niya, guys, hindi fake.
Yan, taas na natin. And another. Oh, di ba? Ang dami ko mga pamangkin, guys, sa Pinas. Ang gaganda ng kulay, tsaka may kuya ako doon. Oh, ang dami. Mga short na ang kinuha ko dahil. <laughs> Oh, meron ding maliit. Ayan. Sino kaya sa kanila ang magsusuot nito? May pamangkin, may apo. Oh, alam mo guys, mahal ito sa Pinas. More or less, nasa ano ito. Kung ito ay nasa 1 dirham, nasa 15 pesos lang ito. Eh, minsan, ano, tawag nito, ang mga ganitong shirt, 150 pesos. Oh, more or less, nasa 150 pesos. Tingnan mo. Ano yan, walang sira talaga, guys. Oh, ang ganda. Oh, pang beach. Oh, antay yung summer. <laughs> So, meron din akong biniling. Ayan, top. Ops, ops. Pag hindi kasya, guys, sukat nga natin. Pag hindi kasya, alam na this. Sa Pinas mapupunta ito. Kasi may maliliit pa naman akong pamangkin. Oh my God. Oh my God. Oh, sakto lang. Sakto lang talaga, oh. Tapos meron akong black na, ano. Oh, di ba? <laughs> Ay, ang saya-saya. Teka lang. Tingnan natin ito, guys. Ang gulo-gulo. Ayan, ayan. Ay, mahubat na yung, ano, pang-una. Alright. Oh, ito pa, guys, oh. Saan ka pa? Kuya! Mga kuya, mga pamangkin ko diyang lalaki. Oh, oh, diba? Ang ganda-ganda nila, guys, oh. Alam niyo ba, made in USA. At dahil wala tayong mata. Speedo pala, guys, oh. Speedo. Saan ka pa? Alright. Ito, guys, oh. Sa apo naman ito. Pwede ito sa apo. Oh, ang ganda. Eto. Kasya to sa akin. Pipilitin ko talaga magkasya to sa akin. Sukat nga natin, guys. Wait a minute. So, ito na mga ka-sexy. Ayan, nag-isuman na ako. Oh my God. Ayan, guys, oh. Ay ko, ang hirap. <laughs> Sige, guys. Guys, medyo masikip. Ah, ito pwede sa akin to, guys. Ito ay 7 or 9 dollars. $9, meron siyang pangalan. Wala. Kasya to sa akin. So, ito yung mga t-shirt. Ayan, guys, oh. Ganda na pagkakulay green. Alam niyo, guys, kasi namili ako nito dahil gusto ko magregalo doon sa mga kasama ko sa trabaho. Oh, Lev, Jer, Jer. Yan, oh. Advice at Best Insurance Banking. Ano ba ito? Wala siyang punit. Oy, meron pala ako nabiling ano. Ayan, oh, pang malaki ang tiyan. Hanggang ano na ito, guys. Hanggang puson. <laughs> Oh, may Adidas pa na ano, oh.
Ang tanong, kasya ba? Hindi. Hindi siya kasya, pero sayang Adidas. Ano to? Mga blouse, guys. Ito, balik na rin natin. Oh, di ba? Mga sleeveless na blouse. Malamang kasya to sa akin. Kaya lang, di ba may itim? Papalitan natin ng itim ito, guys. So, first batch pa lang yung mga kasexy. So, ito na guys yung second batch. Ang dami ko palang napamili ng short. Oh, parang pinakyaw ko na lahat ng short doon. Siyempre mo naman kasi 1 dirham lang. Kuya, oh! Gusto ni kuya to, tsaka mga pamangkin ko. Oh! Big kuyas and pamangkin. Ganda nito. Nakalimutan ko na para sa sarili ko. Ito, parang kasya sa akin. <laughs> Malboy, may bulsa pa. Ano siya? RM. Small? Small ba to? Ah, small, hindi kasya. Guys, ang dami ko nakuha ng short. Iba't iba ang kuya ko nito, tsaka pamangkin ko. Yung iba, pag hindi naman nila magustuhan, pwede naman nilang ibenta or pamigay na lang. Ito guys, oh. Ah, diba? Adidas. Nawala nga lang yung marking Adidas. Uy, baka may pera. Uy, bakit may face mask dito? Ayun, may face mask. <laughs> Kala ko pera, nanigas eh. Face mask pala. Hindi ko siya nahawakan mga kasi. Oh, may mga ano din, mga cargo pants. Ayan. Ayan pala. Bahala na sila. Ah, ito naman. Oh, ito gusto ko to jacket. Uy, kung kasya sa akin, kukunin ko to. Pero pag hindi, yan. Sukat natin. Ayan. Ayan guys. Kasi nanonood din ako. Uy, hindi kasya. Tingnan natin. Ay! Type ko siya! Ay, type ko guys. Ah, diba? Ah, diba? Yung, wala na, stick na talaga ang katawan ko. Eh, grabe. Segregate na natin to guys kasi yung mga part na ganyan. So, ito pa oh. Cargo pants. May 4 pockets. 6 pocket pala. Check natin yung pockets kasi minsan may mga naiiwang pera. Charot. O yung mga nagtitinda niyan. Yan, papadala yan. Hindi ko nalalabhan. Papagod ako maglaba. Oh, ganda. Enjoy na enjoy siguro ang kuya ko dyan. Ito. Kasya ba sa akin ito? Ireregalo ko na lang. Kasi guys, oh, ah, sakto lang talaga. Ireregalo ko na lang ito. Ah, ito yung mga guys. Kasya to sa akin. Oo, oh, di ba? <laughs> At may tubig pa ako na iwan kagahapon. Oh guys, stretch siya guys, oh. Ano, ito pa, oh. Red. Kasi ako mahilig mag-short. Hindi kasya sa akin. Pero, may pagbibigyan ako. Kasi mayroon akong friendship na mahilig. So, ito lang yung sa akin, guys. Ayan. Pinya.
So, ito na guys. Nagkasya na yung pinya. O, diba? Pambahay. Pambahay, guys. <laughs> Ay, ito nga. Nagustuhan ko to, guys. Ito, guys, oh. Panalo ito, guys. Ay, tingnan mo. Yung parang siyang, parang dinugtungan dahil maliit na siya. So, itry natin, mga kasexy. Hi guys! Saktong-sakto yung nabili ko, oh. Oh, diba? Oh guys, look. Tapos tingnan nyo guys yung baba. Tingnan yung baba guys. Yan oh. Oh, diba? Oh. Tingnan nyo guys. Ang ganda oh. Oh. Okay. So, nakita nyo na mga ka-sexy? So, ito. Ba't ako nabili nito? Diyos ko po. Balik ko muna guys kasi parang medyo... So, ayan mga ka-sexy. <laughs> Yung sinuot ko, ukay-ukay din yun. Nangangamoy ulam na siya. O, diba? Ito guys, oh. I-try din natin ito guys. Ay, pasok guys. Pasok sa aking panlasa. Alright. Pasok na pasok guys. Ayan guys. Hindi ko na papakita yung sa baba kasi medyo malaki ang puson ko. So, ito guys, yung isa kong pinili. Ayan, may zipper sa likod. Tsaka yung may white. Ayan guys. So, kasya guys, oh. Maluwag pa. Tapos maglagay ako ng blazer. O, diba? Okay, ito guys, oh. 1 dirham lang din ito. So, i-try natin. So, ayan mga ka-sexy. Ito nga yung, ano kasi, ano yun eh, ang 57 na yung babayaran ko. So, kulang ng 3 dirham. Sabi ko, jacket na lang. So, ito yung binigay sa akin. Ako ang pumili nito, guys. Oo, hala. Kasya pa naman. <laughs> Sabi ko, kasya yung jacket, 1 dirham na lang. Ah, diba? Apat na ang jacket ko. Oh. Saktong-sakto talaga, guys, oh. Diba? Oh, ito lang yung, ito talaga gusto kong bilhin. Eh, ito guys, yung unang binili ko. Alam ko lang na babagsak ng 1 dirham. So, di na ako bumili ng dalawang piraso, 25. So, 50 rin yun. So, ito pa guys. Oops. Oh. Ito guys, maganda ito. Kasi bagsak yung tela. Yan, oh. Gustong-gusto ko ito, naisuot ko na to eh. Ganda. So, ito yung mga t-shirt na binili ko para sa aking mga kasama sa trabaho. Ayan. Alam nyo guys, made in Nicaragua, made in USA. Saan ka pa? Bahala na sila mamili mamaya. Too large. Ewan ko kung may magkasya sa kanila. Wala kasi extra large doon, guys. Oh, parang ito sa apo ko. Si ano, si... Hindi naman magsusuot nito si Miles kasi si Miles mga branded ang pang damit. Hindi siya gaano ng mga ukay-ukay. Ayan.
So, ito din. Nasuot ko na ito, guys. It looks very nice to me. Ayan, yung pang inner. Ito, medyo may kasikipan. Pero kasya talaga sa akin. Hindi naman pwede sa mga pamangkin ko to kasi slimmer pa yung mga pamangkin ko. Ayan. Bibili na rin akong dilaw. Mag-yellow daw sila. Pero may something dito, guys. Anyway, 1 dirham lang naman. Ayan. T-shirt pang lalaki. Ito pa. Pag ayaw nila, bibigay ko sa kuya ko. Ito, bigay ko sa kuya ko yan. Kuya Lucky. O, yung mga ganito, guys. Naalala niyo yung damit kong kulay green? O, partnerin ko nito, guys, kulay pink naman siya. Wala akong mapili sa mga ate ko dahil, ano yun, mga papayat sila, hindi ko alam ang size nila. Hindi naman sila may small. O, ayan guys, bulaklakin. Ito susunod. Ito guys, para sa akin. Para sa akin na lang. Ito guys, blue. Oh, I like the color blue. Kailangan malabhan to kasi sa New Year. Ayan. Alam mo guys, price 6.99. $6 ha, $6. Made in USA. Lagyan ko to guys kasi sa New Year magkikita-kita kami. Sa labas, naka-blue kami. Ito $599. Made in USA. Ay. So guys, sleeveless. So I like it. Pang disente guys. Pang disente siya. Gusto ko siya. Medyo makapal ang tela. Okay sa lamig. Ayan. Ito rin. Pang-insert. Ayan. So yun guys, thanks for watching. Thanks for watching. Hope you like my video for today. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. God bless everyone. Bye-bye.